May mga pagkakataon talaga na pahirapan si baby padidihin. Bagong bakuna kasi siya nung nakaraang araw. Nagtataka na kami dahil panay lang ang tulog niya. Kaya kahit tulog siya, pinapadede ko kasi sumisipsip naman siya kahit papano. Worried na kami dahil isang beses pa lang siya dumede ngayong gabi.
Tugnaw. Kala mo talaga. Lamig na lamig. Kala ko gising na. Hello, baby. Hi. Didi na ikaw, alas siyete na. Talaga, isang scoop lang yung nadidi niya. thirty milliliters lang. Ay, hirap no. Kawawa naman to. Hindi na siya nakadidi. Maayos mula nung binakunahan. Pero hindi ko naman sinisi yung bakuna kasi feeling ko sa chupon ng didi siya nagrereklamo or inaayawan niya kasi pinalitan ko kasi ng chupon. Bumili ako ng bagong chupon na zero to three months. Tapos, nagtaka ako, malakas siyang tumagas. Kaya, yung ginamit ko ngayon, itong chupon na brown, nabili ko to sa supermarket. Mas dumede siya dito. Kunti nga lang, hindi siya ganun kalakas tumagas talaga. So, mas okay siya dito kaysa doon sa nabili ko na pigeon. Pigeon ba ang tawag nun? Basta, yung malambot na chupon, feeling ko lang nagkaroon ng bottle aversion si baby. Nagbe-base lang din naman ako sa mga nakikita ko na pedya dyan sa YouTube. So siguro kapag wala kayong idea tulad ko kasi hindi ako nagsusearch. <laughs> Naisipan ko lang din bigla kasi nag-worry na talaga ako. So, observation ko pa lang to.
eight A M na pero sobrang sarap pa rin ng tulog niya. Kaya pilit na ginigising ko si baby para lang talaga makadede na siya ulit. At kahit alas otso na ng umaga, talagang sobrang antok na antok pa siya. At pinayuhan na ako ng mga kapatid ko na hayaan ko lang daw na matulog kasi didede din yan kapag nagutom na. Yun na nga, kitang-kita naman kasi sa tiyan niya na talagang gutom na siya dahil flat na yung tiyan niya. Kaya sino ba namang hindi mag-worry, diba? Kaya nilalaro ko lang siya ng nilalaro para magising lang.
Dumede ulit ang baby. Eight siya dumede, tapos dumede siya ulit. So kapag tuloy-tuloy na to, so alam ko na kung ano naging problem sa kanya.
So ayun na nga guys, pagkatapos namin mapaliguan si baby, igagala muna namin si baby sa labas. Palagi lang kasi kami nasa loob ng bahay. At para na din mabilad si baby sa araw ng konti.
Dumede na siya at naghahanap na talaga siya ng dede. Nagutom talaga siya. So feeling ko talaga, Sa chukon siya nagka-problema. Sana tuloy-tuloy na tong pagdedede ni baby. Talagang nagutom talaga siya as in.
Feeling ko talaga gusto niya dumede sa breast milk. Pero syempre, tumigil na yung milk ko kasi nga, pinahinto ko na siya. One month ago na. Yan. Nganganga siya, oh. Oh, ano? Oh, ayan, oh. Nganganga siya. Hindi ko kunyari yan, pero gusto siguro dumede yan. Pero wala eh. Ba, ano talaga siya, allergic siya sa milk ko, kaya naka-formula talaga siya. Kawawa, pero wala akong magawa kasi ikaw din naman ang kawawa, baby. Ikaw din naman po ang kawawa. Iyak ikaw na iyak every time na dumedede ka sa akin. Diba? Oh, huh? Kawawa yung baby kaso wala man tayong choice. Iyak man ikaw ng iyak. Diba? Oh, it's okay, baby. Siguro nga gusto talaga niya yung breast milk, pero hindi gusto ng sikmura niya. Mm, yun yun.